Maraming maraming salamat po. Alam ko hindi naging madali ang daan, pero dahil sa tiwala ninyo, nagtagumpay tayo. Narinig ko kayo. Nakita ko ang paghahanap ninyo ng mga leader na may paninindigan. Mga leader na hindi takot manindigan para sa inyo. Kaya napakumbaba po ako sa tiwalang ibinigay ninyo. Isang malaking karangalan ang dalhin ang boses ninyo sa Senado. At ngayon, binigyan ninyo ako ng mandato. Asahan ninyo, pagbubutihin ko po. Hindi ko kayo bibiguin. Tahimik man o maingay ang laban, lalaban ako para sa inyo. Para sa bawat Pilipino, walang iwanan. Muli, ito po si Camille Villar, ang inyong bagong boses sa Senado. Daghang salamat po sa inyong lahat.